Hi guys, at nandito naman po ako, nagbabalik. For today's vlog ay tuturuan ko po kayo ng DIY Beyblade at kung saan ay ito po yung mga nilalaro namin nung kami mga bata pa at i-share namin po sa inyo. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, i-subscribe nyo, click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa aking mga panibagong ina-upload na video. At ito po guys ang mga kailangan. Dalawa pong takip ng bote. Tapos pako po na tres ang sukat na, pero guys ito yung ulo puputulin nyo. Tapos dalawang tansan. Yan guys. Tapos isang bote. Yan. At simulan na po natin. At yun guys, at ang kailangan po ay dalawang takip ng bote. Bubutasan nyo guys dito. Yan, sa gitna guys. Susukatin nyo maigi. At pag nabutas nyo na guys, ang kasunod naman ay tansan. Yan. Bubutasan nyo din guys sa gitna. Papantayin nyo. Yan. Tapos guys, kapag na okay na, yung tres naman na pako, tatanggalin nyo yung ulo. Yan guys. Ganun na po. Tapos kapag na okay na guys, kapag nagawa nyo na yun, yung sa plastic bote, puputulin nyo guys, gagawin yung launcher ganito. Yan. Lalagyan nyo dito ng ukit. Tigkabila, kasi doon natin papatong mamaya yung pako. At kapag kasun guys, tali. Tapos kayo na bahala sa design. Sa akin kasi pako din eh. At yun guys, simulan na po natin. Una guys, ito. Lalagay natin dito sa pako. Yan. Lulusot natin. Yan. Lahat guys ay butas na. Ayusin nyo. Tapos, itong dalawang tansa na butas nyo, ilalagay nyo dito. Yan. Yan, ilusot nyo. Tapos, ito naman, binutas nyo pa ganito. Yan. Yan guys, oh. Dapat ganito guys ang mangyayari. Yan. Papantayin nyo lang guys. Yan. Tapos, tali guys. Sa pagtatali naman guys, ganito. Yan. Kapag okay na, dito sa gitna, yan, hawakan nyo. Then, paikot. Ikutin nyo. Hanggang sa umiksi guys yung tali. Tapos guys, yung ginawa nyong launcher, dapat ganito. Yan, sa bote. Yan. Yan guys.
Yan guys, dapat ganito. May uka, pantay, kasi doon natin ipapatong yung pako. Ganito guys. Yan. Tapos, ipapatong nyo. Lusot nyo po yung pako dito. Tapos, ipapatong nyo. Yan. Sa uka. Dapat pantayan guys. Tapos, hihigitin nyo na. Tapos yun, iikot na. At yun guys, simulan na po natin. At yun guys, hihigitin nyo na po. Yan. Ito guys. Ganito po siya. Ang ating DIY Beyblade. Yan. At yun guys, kapag natali nyo po, papatong nyo na ulit dito. Tapos higit guys, ganito. Yan guys. Yan guys. Last guys. Last one. Ganito ulit. Yan. Tapos ganito. Ikot. Then, papatong nyo dito. Tapos, higit guys. Ito. Guys. At yun lang guys, hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, i-subscribe at click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa aking panibagong in-upload na video. At ito lang guys, yung ating ginawa. At mas maganda guys, may kasama kayo para pwede kayo guys maglaban nasa bahay lang guys sa mga kagamitan na pwede nyo gawin. Pero mas maganda guys talaga may kasama kayo para ma-enjoy nyo talaga ang paglalaban guys. At hanggang dito na lang guys, at maraming pong salamat sa inyong panonood at see you sa next video. Salamat po.